Tanda kong to, hindi na ako pumupunta sa simbahan.
Mm. Mm.
Ay minsan kasi nagsimba ako, maraming nagchichismis. Sabi ko, nakasala ang isip ko. Hindi ko naman sinasadya yun.
<laughs> Tawa si nila.
Ay kaya lang, ay nandyan sa ano, dito pa kako sila sa simbahan nagchismis.
Oo.
Ay tonto.
Ay, ito na ito.
Mm.
<laughs> Ito po, pangalan niya po, Plessy.
Pangalan.
Siya po si Plessy.
Please.
Oh, Plessy
Plessy. Plessy ano?
De La Cruz.
Ah, De La Cruz.
Opo, Plessy de la Cruz.
Ah.
Kanya pangalan, Plessy de la Cruz.
Prisi o Plessy?
Pwede ko kaya bigas Plessy.
Presi. Mm.
Di kaya imuha din man. Ti kahapon pa kami di. Nagulat sa imo. Oh.
Kung tuway nga sa nay nagbaligya ko. Bakla, yabi, tuway nga to.
Ha?
Tuway, baklabi.
Oh. Saan ang tuway mo ay?
Araw, abo.
Bo.
Oo. Ito lang,
Wala kang deliver?
ay ginano ko nga na, ay lako makon.
Ah.
Ara pa ho.
Oo. Nakailang kilo ka?
Para ito ata yung ano mo.
Mm.
Nay, dali lang.
Nagano siya mga kapobs ng mga nilako niya na mga tuway. Ayan na, dinala na ni Kuya Arnel yung mga ayuda ni Lola.
Ay, kundi ka po, hindi ka paalis.
Ayan na. Sipag si Manong ah.
Ano?
Oh, paro.
Atong tubig ng iyong
Malabo ang salamin ko. Halika muna, Nay. Mamaya na yan.
Eh,
Ang dami pala. Mga ilang kilo lahat ang nakuha mo?
oo. Marami to. Ito lang yung sa, ano, hindi ko pa nabuko sa ano.
Wala kang binabagsakan?
Wala.
Ang lalaki ah.
Oo. Eh, ginaihaw na ihaw ko.
Oo.
Ay, hindi ko man maubos-ubos.
Be? Sige be. Lagay mo.
Bisan na ako mga apugan, hay.
Sus, Ginoo ko.
Adto makon sa bagay.
7 kilo.
Ihaw kita.
<laughs> Oo.
<laughs> Ay, hindi man. Mga pilang piraso lang.
Oo.
Busog man na ako. Ay, di.
<laughs> Nagsawa na yung mga apo mo.
<laughs> Oo.
Wala halos ngayon nag-aano ng mga shell.
Ha?
Kay may red tide yata doon sa Roxas kasi, di ba la, mga tahong wala halos kakaon.
Ay, matagal na to.
Ah, before pa mag red tide.
Oo.
Oh.
Ah, ana.
Mm.
4, 5,
<laughs> Binibilang niya ko ilang kilo.
7.
7, oh. Yan mo muna yan.
Oh.
Dito muna tayo. Mag-usap tayo. <laughs>
Kaya po, bibilhin mo. Ay.
Baka mamaya may magbili.
Ay, salamat.
Ayan. Oo.
Ay, Ginoo kong Diyos.
Kumusta ikaw?
Ito, mabuti pa rin ang kalagayan.
Oo, bumabagyo?
Malakas. Ah, hindi ko ni inaano yung bagyo-bagyo na yan.
Walang lugar sa iyo yan.
Ah, wala.
Oo. Ay, yung panunuway mo, kailang beses ka nanuway, kailan ka nanuway ulit?
Bahala na. Kahapon tsaka ngayon hindi ako umalis.
Oo. Pero ang dami, 7 kilo nakuha mo ha.
Pero, oo.
Ilang araw yon?
Isang araw lang.
Isang araw lang, nakapito ka.
Mm.
Tapos nung sumama ako sa iyo, eh, isa, dalawa, nakailan lang tayo? Tatlo? Dalawang piraso lang?
Eh, paano kulis-kulis naman, mahina kasi yung ano mo.
Ibig sabihin mahina ako?
<laughs>
<laughs> Sabay ganun na agad yung action eh.
Hindi. Kasi naman, pag umalis ako ng umaga, hanggang maghapon yan.
Ay tayo ilang oras lang eh, no?
Buong araw. Oo.
Baka naubos mo na yung tuway doon sa Bakawan.
Ah, marami doon.
Wala kang mga kasama na nanunuway doon?
Wala.
Hindi nagtaas ang presyo ng tuway?
Hindi.
Ang bigas?
Ah, hindi ko alam yung bigas dahil hindi naman ako namamalengke. Nagpapadala lang ako sa anak kong nagbabiyahe.
Oo. Bakit namimili ka pa ng bigas?
Ay, oo.
May bigas tayo monthly.
Ay, salamat.
Bakit kulang sa'yo yung 25 kilos?
Isang buwan?
Oo.
Para kung minsan, pag hindi ko niluluto at saka binabaon, may ano yan.
Ikaw lang ba nagkonsumo nito or may mga apo mo?
Ah, wala. May andyan ang tatay nila at saka nanay nagtatrabaho.
Ah, oo. Kaya sa'yo lang talaga ito?
Oo.
Oo. Hindi sobra pa pagka ano, pagka ikaw lang.
Sa loob ng isang buwan, di ko maubos.
Oo. Oo.
Oo.
Ah, sige. Ay, saan natin ipasok to kay gabagyo-bagyo man.
Oh, sige.
Dapat sa secure doon, dapat sa bahay mo.
Diyan lang muna sa ano, labas.
Oh, dito sa bahay ng anak mo.
Ito pa nga yung baon ko kahapon, di ko nakain.
Ay sus, ay sira na yan.
<chuckles> Siguro hindi dahil yung tutong.
Ah, tinapay yan. Tinapay.
Hindi, kanin to.
Ay sus, kahapon pa yan, sira na yan.
Yung tutong.
Huwag mo nang ano, magsasakit yung tiyan mo.
Iwan ko lang.
Kara ikaw talaga, ikaw galit Ate Rosita sa'yo. Pagka dyan, ikaw kain, panis na kari.
<chuckles> Eh, kung wakat makaon ito sa taon.
Talaga. Kasi ito atin sekretary.
Ay, salamat.
O sige, madam, paki-explain.
Sino? Sino naman anong pangalan?
Ito po, pangalan niya po, Plessy. Siya po si Plessy.
Liz.
Oh, Plessy
Lacey. Lacey ano?
De La Cruz.
Ah, De La Cruz?
Opo, Plessy de la Cruz.
Ah.
Kanya pangalan, Presi de la Cruz. Okay. Madam Presi, ikaw rin.
Lacey con Presi.
Ha?
Presi o Plessy?
Pwede ko kaya bigas L o Presi.
Presi.
Presi, Presi.
Si Presi. <laughs>
<laughs> <laughs> O, ano atin? O, sige. Dami karga. Bag niya, dami karga. O, sige.
Oh, nanay, oh.
Okay. Ay, akala ko insik din.
<laughs> Yung padala ni Ate Rosita is 4,482 and 23 centavos.
<laughs>
Ha?
Mm-hmm.
Yung namili na rice and grocery is nasa 4,352 and 25 centavos. So may natira tayong 129 and 98 centavos.
Bakit pagkano na bigas ngayon? 25 kilo.
1,250.
Ay, nagtaas.
50. Oh, 250. Oh, 1,200.
1,250.
Ba, mahal na.
Nagtaas gid man
Oo.
Oo.
yung bugas.
Oo.
Nay, oh, ito yung sukli niya, oh.
Ito sukli mo ha.
Ito pa, oh.
Ay,
Oo. Kasi
129.
salamat.
pag dami sukli, bili ikaw inom eh. Talway.
Awa. Wa ako gatanduay.
Nanigalilyo ka pala.
Oo, sigarilyo lang.
Oo. Tama na yung sigarilyo.
Eh, paano naman kasi yung bakhawan maraming lamok.
<laughs> Oo. <laughs> Yun.
<laughs> Kahit na lumalakad ka na, eh, may nangangagat.
<laughs> Ay, bakit katol na lang? Katol na. Ay, doon daw ilagay. Ayan, dyan daw.
Diyan lang muna sa bangko.
Katol lang.
Ayun. Ay, sige, tulungan ko muna.
Bahala, unsan daron.
Agoy.
Salamat, Ginoo tawan si Rosita, piyat mayad nga lawas.
Opo. Oo.
Eh.
Ayan. Ito na, Ma'am Rosita. Ma'am, halika ma'am. Tingnan niyo po, Ma'am Rosita. Ayan.
Sige.
Ayan po ang ating pinamalingki. Ito itlog ito, anay ha. Tinapay. Itlog at tinapay.
Ay, salamat.
Ayan. Ano yung gusto mong sabihin kay Ma'am Rosita?
Ay. Ma'am Rosita, dinadalangin ko sa Poong Maykapal na sana patnubayan ang pag-ano mo sa amin, pagsuporta, at saka nasa mabuti kang kalagayan parati.
Oo. Mhm. Mhm. Okay. Maraming salamat ha.
Okay. Oh, maraming salamat.
Opo. Ako alis na. Punta pa kami kay Lola Hani. Kilala mo Lola Hani?
Hindi, taga saan ba yun?
Hindi. Matanda rin siya, Lola din. Wala kasama buhay.
Ah.
Siya lang isa.
Ah. Ano kalaki ang bahay niya?
Maganda bahay niya.
Ah, gali.
Paggawa Pobreng Vlogger. Oo.
<clears throat> Sabi nga ng anak ko, "Nanay, anuhan natin ng ano, amakan?"
Oo. Oo.
Hu, makon pabayae. Ay, hindi man makon ako magbuhay dahil 75 yun ako.
Mm. Ala. Bakit ikaw nag-message na ikaw kay San Pedro?
Oh. <laughs> Hindi pa naman.
Ay, wag.
<laughs> Eh,
Bakit sinasabi mong hindi ka na magtagal?
hay, ilang taon pa?
Oo.
20, 75, makaano pa kaya ako ng 25?
Oo. Years.
Hindi na, no.
Ah. Eh, bakit ako, hindi pa kami nag-usap ni ano eh.
80. <laughs> Hindi pa nga.
Ha?
Eh, kahit na.
Friend request siguro siya kay San.
Nag-friend request kasi ko <laughs> sa taas.
<laughs> Hindi, dinadalangin ko lang naman kasi parati tuwing ano, kahit na lumalabas ako, nag-aano ako na oo.
Aha. Oo. Nangamuyo ka. Nagpi-pray ka.
Oo, eh, ligtas ako sa aking lakaran, 'yan.
Oo. Mm. Mm. O ganun dapat palagi ang panalangin, no?
Mm.
Opo.
Eh, sabi ko nga, eh, ito na ang tanda kong 'to, hindi na ako pumupunta sa simbahan.
Mm. Mm.
Ay minsan kasi nagsimba ako, maraming nagtsitsismis. Sabi ko, nakasala ang isip ko. Hindi ko naman sinasadya 'yun.
<laughs> Tawa si nila.
Ay kaya lang, eh, nandiyan sa ano, dito pa kako sila sa simbahan nagtsismis, ay tonto.
Oo. Ay, ito na ito.
Mm.
<laughs> Ay, anong chismis nila?
Ay umpisa ka 'to, ah. Ay tao man nga ni, ay anda nga ano si makaratong kuno-kuno ah, makon oo.
<laughs> Si ganito, si ganyan, ganyan. Ay, nako. Eh, hindi ka na nagsimba.
Ay makon hindi na.
Oo.
Ay may santo man ako.
Oo. Sige po.
Mm. O sige.
Ipapatigil na natin mula ngayon ang pagchismis sa loob ng simbahan.
<chuckles> Oo.
Ha? <laughs> Sige.
Oo, sige salamat, ah.
Sige po. Opo.
Mag-ingat kayo sa inyong lakad.
Oh. Opo. Welcome po.
Mm.
Ayan po si Lola, Loli mga kapobs. Salamat sa panonood ninyo. Didiretso rin po kami kay Lola Hani naman. Bye-bye po. Bye-bye, nanay.
Ba-bye.
Ayan.
Sana nasa mabuti kang kalagayan parati at mahalin ka rin ng kasamahan mo.
Opo. Yan.
Oh, 'yun.
Sige po.
O sige.
Nay! Di kaya imuhalin man? Ha? Ti kahapon pa kami di. Nagulat sa imo. Oh. Sino kaya imo halin? <laughs> Kahapon. Yun pala ngayon lang. Ganitong bigas, 1,250 na ngayon. Dati 1,000 lang. Nung nag-umpisa tayo ng ano, 900 lang ito. Hello, Carl. Galin ikaw? Ah, kwari kanding. Sa diin ka halin lang? Sa diin kaya imo halin?
Itong ako balay itong duha ka lunggo.
Ha?
Ko tanaw ka tong pelikula nga kala kwan gadrama.
Ha, nanood daw siya ng pelikula. Nanood pala siya ng pelikula.
Ito anunsyo lang naman.
Na, sa diin kaya imo halin?
Tukutan ako tong pelikula ng kwan, the drama.
Nanood daw siya ng pelikula. Nan, kaysa diin naton butang ni?
Dida mo? Dili.
Dire. Ubos na ang bugas mo?
Ara pa, sa balde pa.
Sa kabalde pa, ti sakto gid eh. Kay nagawuri si Ate Rosita, sila niya basi wala pa kuno. Wala na ikaw sang pagkaon. Siling ko damo to pagkaon sa ila.
May ara.
Isa lang siya mo.
Isa man lang ido sa ano mo na ikaw ido.
Ari.
Ay.
Ari ang isa ka karton nga grocery.
Ay nakapabulong sa Ate Rosita.
Sige pa pabulong niya.
Ay, madulot na aga na may bulong sa gininom.
Oo. Te, kumusta ka man?
Ay, may ara man sakit-sakit lang hawak, inagwanta lang. <laughs> Di ba niyo siya kulat gana?
Oo, kay sa edad na nimo eh. Ano ga libot ka pa? Ano nga nakakaputi ka daw naka Ah,
Malamig gabi gina. <laughs> Nagsuksok sa loob. Hinapirang ko pa blouse ay malamig.
ate. Ano gusto mo ang balon kay Ma'am Rosita?
Dako pasalamat ko gyud siya.
Oo.
Nabi mo umpaw na iyang mata. Maluoy ang Ginoo.
Oo. Ate, ari ang sinsilyo nimo.
Salamat gyud.
Ang aton bugas kag groceries 4,280 pesos and 25 centavos. May change ka pa nga 201 and 98 centavos. Ari mo nga kwarta.
Kailangan may pambakal-bakal kon way na gino.
Oo. Para may imo man nga kwan eh. Baskog ulan. Ulan naman.
Sige may ulan sa Bagyo bini.
Oo. Te, sige, madiretso na kami.
Huh? Oo, salamat.
Oo. Sige. Mga kapob, salamat kay Ate Rosita. Nadala natin yung ayuda sa kay Nanay Hani. Kahit medyo masama ang panahon ay sige lang ba. Bye-bye.
Bye-bye.
No, sige. Sige po, mga kapobs. Thank you. Thank you. Eh, thank you.